Tayo ngayon sa pangalan nun? Lawas? Lawas. Lobo Batangas. Ito yung mga kasama namin mag-ride. Sila si Domeng. <laughs> Ayan guys, ito kami sa bike ng mga kasama ko. Ito yung aming founder, nakakotse. Na kami ngayon sa Pedro Laguna. Laguna ba to? Yo guys! <laughs> Oh, huwag niyo ako iwan. <laughs> Ayun guys. Pinag-forward ko na. Wala nang picnic na doon. Tayo sa Batangas. Kaya pagdating lalawigan Mabini, Batangas. So, yun. Wala, hindi ko alam. Arko lang. Yun. Stay tuned. Ganun na. Bye-bye.
Ah,
Kaya nag-stop over muna kami dito.
laki naman.
Sa ba to? Batangas ba to? Tama ko si Domeng. <laughs> No. We have 5,000. Papes, papers muna. Pahinga muna tayo.
So we're here at Liam. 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 Liam, ano to? Liam Lomi House. Ang dami tao.
Ayan o, pork chami, pork chop chami, tsaka pork chop lomi.
Ha?
Pork chop chami, tsaka pork chop lomi.
So, ito, Liam's, what? Liam's Lomi House? Liam's Lomi House. Ano to? Pork chop? Liempo Lomi?
Yes. Sa'yo, Liem.
Liempo Lomi.
Lechon.
Ay, lechon Lomi and liempo.
Hoy, wait lang.
Time lapse.
Wait lang.
Wow.
Ba't parang ang labo?
Malabo nga rin sa akin eh. Yan ang aking esme.
Ismi.
<laughs> Then, sabi nila, lalagyan daw to ng, hindi ko ata ito kainin eh. Lagyan mo sibuyas yan. Tapos tikman natin. Tikman mo, tikman mo, masarap.
Mainit nga.
<laughs> Ano lasa? Ako rin, ako rin.
Tama na, kumain ka na, be.
Sarap, sarap. Yun lang, try. Yung laman. Yung laman niya ay ganito kadami. Isang laman and isang malaki. 100, magkano to?
35.
135. Ito, magkano to?
135 daw.
135. Pork chop, lechon, malaki, malaki siya. Yeah, yun lang. So, dito na, ay, may red light and green light, oh. Sa gitna ng daan. So, ito ang daan papuntang Lobo, Batangas, guys. Medyo malubak. Ah, ayan, oh. Lubak, oh. Lobo, Batangas. Yan, yan. Eh, oh, this is Here's the beach side, guys. Kahit maulan talaga pag hapon, tirik yung araw pag umaga. Pero maano pag hapon. And here we yun.
Yung 4-5 doon. 4-5 na walang aircon.
Yan. Dagat. Kasi plastic. Wala kaming plastic. Kasi mababasa yung baby camera and phone namin. So yun. Na kami doon. Sayin ko muna. So hindi ko alam kung madilim to guys. Kaya yung dagat. Tayo sa, ano tayo? Castillo? Castillo, ewan ko.
Kasi yung Wawa.
Basta sikat daw to eh. <laughs> Yan. Tapos yun doon yung rock formation. And parang may meron dito mini sandbar. So hirap na hirap maglakad. <laughs> Yan, may mga nagtitent din dito, malapit. Ayun, mini sandbar. Oh.
Sir. <laughs> Magandang hapon. Ayan sila sir. Chill lang. Chill, chill. Parang mas maganda yung lalapitan ko siya. So, ito yung river na nagko-connect
Hindi naman marinig.
papuntang sand. So, ngayon, dahil umulan, medyo madumi siya. Ewan ko, kulay lang ata ng lupa ito eh. Parang malalim to ah. Ito ba yung daan? Oh, dito ka. So, ito yung sinasabi na nagka-camp yung iba dito sa may rock formation. Yan, dami na. Eh, nauna na siya. Bato. Wow. Ito lang to sa Lobo, Batangas. Sa CC Beach Resort kami malapit sa Lawas. Search na lang Lawas. Seaside. Or Seaside Lawas. <laughs> Bakit? Ayan, ganda oh. Mga rock formation. Ganda, solid. Hindi lang siya literal na beach. Ayan siya.
Sana kayo dito na
Nakatawid na kami. Seaside, seaside. Eh. So ngayon, punta kami sa Lobo Bayan para maghanap ng makakainan. Yun. Sunod na. Yay, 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 yay. So yun, weather namin ngayon Pag kakain na kami. Ilog.
Appreciate mga
Sarap mag ano. Follow mo. So ngayon nandito kami sa Sam Alcos Chicken and Inasal Lomi House. Order na kami dito kanina and try nyo yung ano yun? Pancit tostado and Lomi special. Grabe, sobrang solid. Mura lang. 65 lang and 85 yung dalawang order. Yeah. Ito ang aking motor, madumi. Ang dumi.
Bakit kila Jane hindi naman sila kumakain sa sikat ng mga Rossi?
And ito ang kanilang Lomi special, which is 65 pesos lang. Kakaiba to. Anong tawag dito?
Pancit tostado.
Pancit tostado. Medyo kakaiba siya. Solid. Punta na kami sa Kastilong Bato. And nagmotor na kami para malapit kami doon. Yan ang aming dadaanan. Mangrove. Ang aking Bebe Loves. Yan ang problema namin. <laughs>
Yan, daanan mo yan. Sige, kaysa naman mag-entrance ka.
25 lang binayaran namin parking. Yan. Aming daan sa mangroves.
Hindi naman ako nabasa eh.
Akala ko delikado eh. So yan. Nadaan kami sa mangrove. Wait lang.
Doon, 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 doon.
Oops. Ah. Yun. <laughs> Sige.
Mama eh!
<laughs> Oh, tara.
Wait lang!
Ano, kaya? Ayan, go. Yun, nakalabas na kami. Uy, may sandbar. Nice one.
Mag-drone. Saan natin maglalapad ng gamit?
So yan. Doon. <laughs> Punta kami doon.
May dala-dala ka pang damit eh. Ayan o, nakahiga sila sa ganyan.
O, ganyan nga tayo. Yan guys, ang ganda. Solo namin. Monday ngayon. And kahapon. And last Saturday, sobrang daming tao. Yan. Doon, may sandbar siya. Mga spot. Matamambay. Mag-video ako eh. Ito.
Ito,
May dala rin akong speaker. Ha?
ito mga dito.
Ay, ang ganda nga. Grabe. Oh. Solid, guys. Ito na lang kaya tayo. Ang daming bato.
Ano ba? Picture lang.
Ganda.